Wari nang ari na ang duha ka parcel nga nagapadulong, amo na ni ang ginahulat nila nga surprise kuno ti. At do wow, kadako sang ano? Kadako sang kadako sang dala. Amo ning duha ka motor, mga kasingko, ang dala sini, basi kung Oo daw hindi ko ka intindi kung ano sini, pero maplastar ko anay ko para mas maayo gid ang pagbaton. Ang pagbaton, ang ang excitement diri ang pagbaton kung pag-abre kung ano ang sulod. Kay ara na si ma'am, ara naman si sir, nagabot na. Kag ang pisa nga gindulong kag ang ang gina ano dire, mga kasingko, ang ari ding sa motor nga gamay o nga may may balot eh, pero karon ko lang na i i-focus kay <laughs> ang ang pisa na nga duha ka karton nga mga malapad, amo ni ang aton nga <laughs> aton nga video. Kag ang birthday girl ha, ga, ano ha, ang birthday girl ga pingyuhom sa birthday girl oh, nagadugang blowing niya oh. Nan te ah pero hindi hindi na yung priority di, ang priority di nga sa plastic yo. Parcel pa ni guro no? Oh, parcel ni parcel. Mm, parcel. Hindi ni ayan galing ni kay. Pero special San Juan ni nga mga parcel mo. No, ara na sa plastic ko. Diri ko focus kini ah. Ano nga O- Okay na, okay na. Amo lang isa ka ano. Pero nga riya nga man excitement niya. Diri ko ya mapawaw. <laughs> Buksan na yan, buksan na yan. <laughs> Buksan na yan. Walang kawala ka dito. <laughs> Walang wala kang kawala dito. Uso na na subong nga mag-post sa social media kay tungod ti amo na na subong ang ang latest <laughs> mo mag-post sa social media. O grabe gid ang kadlo. First time ni, mga singko, makabaton sini nga regalo siguro kay grabe kagalak ya kag mag ang yuhom niya to ninety-nine percent. Kuhaan na lang siyang one, oh, one percent kay para may gamay pa sa nga nabilin ah. Wow! Wow! Wow, nakabalot pa sa nga nami. Pagbalot oh. Decheng. <laughs>
Labas lahat ng
Labas. Labas. For the first time nakabaton si ang aton nga birthday girl sang bouquet. Bouquet.
First time
Oh, first time kay first time ko nag-vlog kay bouquet lang anay, bouquet. Eh, first time ko lang nga nag-vlog nga nakakita ko nga gintagaan sa bouquet. Mm. Wow, red roses ah. Wow, yeah! Sana all! <laughs> Sana all. Wow. May ano, may message, may message, may gamay nga papel, may card. Oo, may card, may card. <laughs> Wala card, may gamay nga message. <laughs> Ito may ari sa ano ng Pokemon, ang Pokemon. <laughs> Na, dapat may ano na ano na ganing tawag, resibo nga nabato na resibo. Ano ang importante mo ang resibo nga nabato na kag oh, chocolate oh. Wara may card, may ano oh, wow ah, nakasana all man ang aton mo di mga audience oh, ah.